Aswang na manggagamot? Siyempre ikaw talaga ay isang aswang na manggagamot.
Marami. Hindi, nagkataon lang na ako ang nagkaroon ng pangalan. Pero maraming aswang na manggagamot na tumulong at higit sa lahat puso at kaluluwa ang ginamit para bigyang buhay, dugtong buhay ang bawat nagpapagamot.
Oo. Mm.
Ngunit meron din mga aswang manggagamot na mapanlinlang at higit sa lahat pinapatay ang mga ginagamot other than pineperahan.
Siyempre.
May iba naman hindi pineperahan eh, pinapatay nila yung mga nagpapagamot sapagkat yun ang kanilang feeding season.
Natatapatan din talaga.
Natatapatan pero kailangan nilang mag-ingat. Kasi kami, ako bilang Katolikong albularyo na naniniwala na ang pagtulong pa rin ang aking kailangan.
Mm.
Mayroon talagang mga mapanirang puri at higit sa lahat na aswang manggagamot.
Mm.
Sabi nga nila, ang mga iyan ay higit na galit sa mga taong nagpapakabanal. Pero yun, sila ay may sariling mundo, hindi sikat, walang pangalan, pero nakakatakot. Yan ang mga aswang manggagamot.
Grabe may aswang na eh, siyempre may,
Meron kasi sa gabi lang nagpapapila, magtataka, ba't sa gabi lang siya nagpapapila? Sabi niya may work siya sa araw, pero actually he's not that gano'n, 'di ba?
Oo nga. Teka, parang tinamaan ako dun, ah. <laughs> Nanggagamot ako gabi, hindi naman ako aswang.
<laughs> Hindi, hindi naman. Pero as long na ginagamit ang pangalan ng Panginoon.
<laughs>
May iba kasi hindi gumagamit sa pangalan ng kabanalan, bagkus ang mga Latin na hindi naintindihan kung sino ang tinatawag, yun ang ginagamit upang hindi maintindihan ng nagpapagamot.
Mm. Oo. Oo, kasi.
Malinaw?